Pogi talaga nito, oh. Ayun oh. Hindi mo na makita yung mga weld marks. Parang minasilya yan. Ikot. Paikutin natin siya. Ito, dumi lang yan. Ah. Dumi-dumi lang yan. Pwede to, no? Mura pa. Budget forks. Quality. Weapon made for war. Maaga ako nagising kaya pwede ko shoot tong weapon rigid fork. Ito ata yung lightning. Kasi kukunin na to mamaya, so naisipan kong videoan muna para sa inyo. Check natin kung gaano kabigat, gaano kahaba yung steerer tube. Ang laki kasi ng steerer tube nito. Kasi itong model nakuha ko, pang twenty-nine. Sabi meron daw pang twenty-seven nito. Ang alam ko naman sa twenty-seven, yung Revenge na carbon fork. Pero hindi ko sure ah. Alam ko meron yung lightning na pang twenty-seven point five. So buksan na natin. Yan, we go. Ganyan lang siya kasimple. Si weapons. Oh, meron siya mga bubble bubble wrap. Ayos din yung ano niya. Mas maganda sa anto kung all black. Meron yan all black version eh. Uh, ayan oh, matte black, glossy black. Kaso ito combo white. Ito na lang kasi yung natira. Then smooth weld siya dito. Yun, yun. Yun oh, halata naman parang minasilya. Ito parang may malagkit, parang sticker. Pero hindi naman siya issue sa paint. Parang sticker lang. Ayun, sticker nga. Na ano, parang yung sa dikit-dikit ng scotch tape. Check nga natin to. Ang hirap tanggalin. Quick release to pala. Q R din, naka-post mount na. Tapos, ginawa rin smooth weld dito ni Masilian yan. Maganda naman yung design at mukhang magaang. Ito, kita yung welding. Ganda pa rin ang welding niya kahit hindi ni Masilian dito. Tapos, test din natin yung sa mga headset dito. Kaya, tabi ko nga muna to. Tingnan natin yung box. Uh, test natin yung headset na forty-four uh, integrated. Ay, di pala pwede ipasok to ng todo. Kasi mababaw na siya. Kahit wala na to, kahit wala na yung lock ring. Ano na lang. Yan, ganyan ang looks niya. Oh. So, medyo saktuhan, di ba? Saktuhan.
Teka. Kung oversize naman ang headset mo, oversize, medyo, medyo olats tingnan. Ganyan. Uy. Di ba? Medyo kapos. Pero pwede pa rin. Now, kung, uy, patay. Bumuo na eh. Tapered naman. Tapered. Ito tapered na fifty-two. fifty-two millimeters ata ito. fifty-two millimeters. Parang ganyan siya. Medyo, ano, kulang, no? <laughs> Kahit na may adapter ata yan. Ito may adapter niya. O, ito yung adapter niya. Kaso hindi natin pwedeng sagad eh. At mahirap nang tanggalin yun. Check naman natin yung timbang nito. Weight check. Ang babagsak ah. Ay, pwede lumabang kay Mosso to. eight twenty lang oh. eight twenty grams. eight twenty grams. Tapos check naman natin gaano kahaba. Ang haba nito, nalilintikan ako dyan. Haba ng steerer tube niya. Ganyan din ba kay Mosso? Almost twelve. eleven point eight. eleven point eight inches siya. Haba. Tapos eight hundred twenty grams. Grabe, no? Teka. Ba't parang may kalakalawang ako nakita? Ito, pakita ko sa inyo. Yun, oh. Kalawang ba yun? Ah, baka bakal pa to. Baka bakal dito. Magnet test. Hindi naman. Ah, baka dumi lang to. Pero parang kalawang. Ano, magnet to eh. Malakas na magnet to. Kita mo ah. Ito. Yung sa crown. Oh, sip-sip. Na sip-sip. Then yung body niya, wala. Ano na yan. Full aluminum na yan. Wala nang ano dito. Wala, wala. Walang lagnat lahat. Okay. Astig tong fork na to. At ang presyo nito, murang-mura na. Sa one six to one eight fifty ang benta nito. Sa akin, uh, one seven fifty yata benta ko to kasama na yung install. Ito lang, napansin ko dito, ito din yung mga nakita ko sa review. Dito daw na parang nagkaka-issue sila. May ano daw, madumi. Ito nga yun, parang feeling ko sa sticker ito eh, o sa tape. Pero wala naman ibang problema dito. Ano, parang sa sticker o sa tape lang naman. Feeling ko tape, tape yan, mga tay-tay ng tape. Tapos meron na rin siyang cable guide. Oh. Ayos din to. Oh. Budget fork na feeling ko naman quality to. Oops, eto lang. Ano to? Ano to? Pingas? Or sa design? Ayun oh.
Parang ano to, ito yung sa kabila. Oh, wala. Parang ano siya, minsan talaga may hindi maiwasan. Parang may sa pintura ata to eh. Pagkakapintura feeling ko, oh, hindi nakinis ng mabuti. Yan, si Weapon Lightning Rigid Fork. Siguro sama ko rin to sa ano, sama ko rin yung sa bike pag nakabit kung ano itsura. Kaso, ikakabit ata to sa ano, twenty-seven point five. So, hindi ko sure kung ano magiging itsura niyan doon. Wala kasing twenty, pang twenty-seven eh. Walang pang twenty-seven ito eh. Kaya hindi ko sure kung papayag yung uh, bibilhin to. Kasi nga pang twenty-nine to. Well, yung Mosso naman, universal, diba? twenty-six to twenty-seven point five, twenty-nine. Pero sabi kasi may twenty-seven point five. Pero alam ko carbon yun. Hindi pa ako nakakita ng pang twenty-nine na yung lightning. Lightning version. Yan siya. Hindi ko na nga tinayo kasi baka magasgas. Baka tumba pa. Yung dami ng ano, mga sebo-sebo ng kamay ko. Uy, weapon made for war. Oh, stig to. Oh. Ito sana, yung sinasabi ko sa inyo, you know, yung ganito sana yung ano, eh, magandang decal, ganyan lang, all black lahat para malinis tingnan. Pero ito kasi yung matte black glossy white combo. Yan, yan, yan siya. twenty-niner. So dito wala nang tatak. Yung Mosso kasi may tatak dito. Kay weapon wala na. Ngayon, kailangan nyo pala ng specs dito. Kung minsan natatanong lang tayo, sukatin na rin natin. Ano daw size nito? Sukatin natin para sa inyo mga... Sige, sukatin na rin natin yan. Gaano ba kalapad? Outer to ah. Estimate mga forty-eight point four millimeters. Or sabihin natin forty-eight. Tingnan natin forty-eight. Pwede forty-eight millimeters or forty-eight point four millimeters yung diameter nito to crown seat ba tawag dyan? Ito to. Pinaka upuan ng bearing. So yun lang, yun lang mabilisan video nga pakita ko sa inyo kasi install na ito mamaya. Ang ganda, ang pogi oh. Wala siyang ano, wala siyang welding, welding. Medyo halata minsan. Ayan oh. Pero sa malayo hindi na yan. Grabe, paganda ng paganda ang mga products ni Weapon. Ah. Ito yung sa twenty-seven point five na frame tsaka rims. Ito, yan oh, medyo malaki nga. Kung di mo namin kakabit to, parang isang kamay yung kakasya dyan. twenty-niner yung weapon rigid fork. So medyo olats na. Mas maganda kung pan twenty-seven talaga ikabit dito na fork.
Ayun lang mga boss, ako'y mag-almusal na at uh, bedroom voice pa tayo. <laughs>